To clarify lang, Miz Karen, so the resolution that I filed is simply to urge N T C to suspend muna their uh, operations.
Bigatot na ito ay uh, isa siya sa epal na akala mo nagtalitaliluhan.
Alright, magandang araw po sa atin lahat mga kababayan. At ano ba yung uh, issue at topic na ating pag-uusapan ngayon? Ito po mga kababayan po natin ay kaugnay pa rin sa naging interview ah, ni uh, Congressman Attorney Migs Nograles kay Karen Davila patungkol sa issue ng S M N I, itong uh, kanyang uh, House Resolution na umano'y dapat suspindihin na ang S M N I at ito ay pinapa-urgent niya nga sa N T C mga kababayan po natin. At dahil may kabubuhan, may katangahan uh, at kulang sa kaalaman ang kanyang kasagutan at umiiwas ito sa mga katanungan dahil mukhang nare-realize niya na nakukorner siya sa kanyang ginawang House Resolution. Kaya ang tingin tuloy ng taong bayan, ah, lalo na ang mga sumusuporta kay dating Pangulong Digong, ay mukhang planted itong si Migs Nograles para sirain nga itong S M N I para mawalan din ng platform itong si dating Pangulong Digong kung saan ay umano'y utos pa ni Lam, ah, or ang tinatawag ni uh, Maharlika na si Liza Smag ang uh, pagpapa-revoke, pagpapasuspend sa S M N I News para mawala ng platform itong si dating Pangulong Digong at uh, hindi na marinig ang kanyang mga pambabatikos sa House of Representatives ni Martin Romualdez at sa administrasyon ni Pangulong Marcos. Ngayon mga kababayan po natin ay binira ah, ni Maharlika itong si uh, Migs Nograles at naku po mga kababayan po natin, sangkatutak na mga masasakit na salita ang sinasabi ni uh, Maharlika at dahil na find out niya na may sikreto pa lang tinatago umano itong si Congressman Attorney Migs Nograles. So bago natin uh, puntahan itong komento ni Maharlika, pakinggan niyo po ang simula ng interview at, papag, at uh, pagpapaliwanag ni Congressman Attorney Migs Nograles sa kanyang House Resolution na final para suspindihin itong S M N I. Ito po.
To clarify lang, Miz Karen, so the resolution that I filed is simply to urge N T C to suspend muna their uh, operations. Essentially, since N T C was the one who granted the permits and the licenses, while we are looking into the violations of their franchise, uh, parang suspend po muna natin, which is within the power of N T C. That's why the resolution is simply to urge. The House bill naman po that was filed uh, by another congressman uh, is for already a different uh, issue.
For revocation.
Uh, yes, because of what may, has been transpiring. Uh, iba naman po yung resolution ko. Iba rin po yung House bill that was filed by another congressman, uh, Congressman Gutierrez.
Okay, all right. Now that's clear. But what is the status of both resolutions now? For example, your resolution to urge the N T C is in, in effect, no, calling on the N T C, right, to act.
Uh, yes.
That's it.
Yes.
But the resolution of the other congressman, I know it's um, one rider party list Representative Gutierrez, is to revoke, right? Correct? Revoke the franchise.
Yes.
But what is the sentiment in the lower house?
So with the resolution that I filed po, it was already adopted by the House. So since it's been adopted by the House and there was a voice uh,
Bigatot na
So yan po mga kababayan, ano, so inadapt na nga, inaprubahan ng House of Representatives itong uh, House Resolution, I think one four nine nine ata itong uh, isinumiti niya na urging N T C to suspend uh, S M N I News. Ngayon mga kababayan po natin, kunting background lang po tayo. Itong si Mig Nograles mga kababayan at ang pamilya Marcos, lalo na itong si Congressman Sandro Marcos, ay napakadikit pala ito mga kababayan po natin. At syempre, dikit din ito kay uh, House Speaker Martin Romualdez. At matandaan po natin, una nang nilaglag ni Sandro Marcos itong si Pangulong Digong na umano'y sinabihan niya na inaatake umano ng dating presidente ang uh, House of Representatives, ang institusyon na kanyang kinabibilangan. So kalaunan, dahil binakbakan ito sa social media, binawi niya ang kanyang sinabi at sinabi niya na uh, nagpapasalamat pa rin siya umano sa mga Duterte at sinusuportahan niya pa rin itong si dating Pangulong Digong. So yun ay pakitang tao na lang yon para mabawasan yung pambabara sa kanya sa social media. So ngayon mga kababayan po natin, para nakita na po natin ang pattern. So ngayon, ang gusto naman nila ay si Quiboloy naman ang maipakulong. At uh, nag-file naman ang House Resolution nga na dapat umano ay ma-revoke na itong prangkisa ng S M N I. So planado at uh, nag-file din ng uh, Senate Resolution na umano ay imbestigahan naman ang mga kaso ni Quiboloy. So yun na, uh, para magkasunod-sunod na. So ngayon, punta naman tayo kay Maharlika at pakinggan natin ang kanyang ibubulgar sa mga tinatagong sikreto at pagkatao ni Congressman Attorney Mig Nograles. At kayo na po bahala maghusga sa mga sasabihin ni Maharlika. Paubaya ko po sa inyo, mga kababayan.
Ito ay uh, isa siya sa epal na akala mo nagtalitaliluhan, na galing-galingan uh, dyan sa hearing ng uh, franchise ng S M N I at kasapi siya sa mga mga jutang ginemes na nag-contempt kay Doktora Lorraine at kay uh, Ka Eric. Alright? So ngayon, mga kababayan, uh, bago natin i-chukchak chenes sa inyo yung kanyang pachukchak sa mga kongresista, mula ulo hanggang paa, pati retoke ng pagmumukha niya ay pera ng bayan. Alright? Excited na ba kayo sa pachukchak? Este ay uh, actually nag-Christmas party sila dyan sa Congress. Lagi naman silang uh, may Christmas party. Anyway, lagi naman silang may party dyan. So, sa binibigay ni Tambaluslos na mga uh, bayad sa kanila, sabi ko nga, nung kinontempt si Ka Eric ay may mga bonus, milyones ang binigay sa kanila ni Tambaluslos. Again, pera ng bayan. So, ang dami palang kinikita nitong si Migaon, di ba? Si Migs Gaon Nograles, dahil maliban sa uh, allowance, okay, or pabuya, not really pabuya, ay well, bonus is the right word. Bonus sa kanya ni Tambaluslos, not only her, but lahat ng uh, kasabwat ni Tambaluslos para uh, gipitin ang S M N I at sila ka Eric, si Doktora Lorraine. So alam niyo naman kung anong pinanggalingan yan. Ang punot dulo nito ay yung panggigipit kay Pangulong Duterte, kay Inday at you know, lahat na dahil nga mukhang si Kuting ay kukunin na ng lupa. Diba? Recently, lilipad na naman sa, sa Japan si Kuting, but you know, later na natin pag-usapan yan. Baka mawala tayo dito sa focus natin kay Migs Gaon Alpotera Bigatot. Alright? So, mga kababayan, ang uh, nakita niyo naman sa interview niya kay Karen Davila, and uh, ayan, Karen Davila, buti naman maayos-ayos yung interview mo. 'Di ba? Hindi yung, yung laging uh, bias, but that's good, you know, good interview na nag na ano mo na ipakita mo kung gaano ka syonga bells at itong si ano, itong si Migaon, right?
Grabe yung mga termino na ginagamit ni Maharlika, mga kababayan po natin. Medyo masakit na yon, pero syempre galing naman sa kanyang mga pananalita yan, mga kababayan po natin. So ngayon, ang uh, kinahangaan din po natin personally doon kay Karen Davila ay talagang ano, pusong journalista talaga siya, komentarista. Kasi unang-una, ang sabi niya nga ay wala siyang pakialam sa S M N I, eh, wala namang kawalan sa kanya. Pero gusto niya lang malaman talaga ang pinakarason uh, kung bakit uh, gusto nga ipasuspindi ni uh, Congressman Mig Nograles. Baga, yung pinaka major violation, which is yon kasi ang hindi niya mapalipaliwanag at hindi niya ma-justify. Kasi paano mo isuspindi ang isang uh, T V network ah, na hindi pa talaga nalaman o hindi pa na pinal ang kanyang violation. So ongoing investigation, hindi mo alam kung ano yung pinakakaso, tapos isususpindi mo pa, isususpindi mo agad. So anong klaseng congressman ka at abogado? So yun talaga ang hinahangaan natin. Kasi ang uh, tanong doon ni Karen Davila ay napakaganda. So ang problema lang ay iwas at parang ayaw niya sagutin o talagang wala siyang alam sa mga issue na tinatanong sa kanya ni Karen Davila. Balikan natin si Maharlika.
So mga kababayan, um, sige, unahin tayo yung tsuktsak chenes niya. Alright? So ito palang giatay na ito na uh, migao na ito ay itinitake home. Ayon sa ating puting ahas, di ba? O, Migs, magkano ilang milyon? Hindi ka pa ba nakontento
Wow, panalo yun ah. Pwede pala ma-take home.
sa iyong nakukuhang pera ng bayan ang binibigay sa iyo ni Tambaluslos, ang inyong mga uh, kabayaran sa bawat pag-contempt ninyo sa mga gusto ninyong i-contempt at manggipit. Tapos, patsukchak chenis ka pa palang alpotera ka. 'Di ba? At mga kababayan, pera ninyo, pera nating lahat. So imagine nyo, kumikita na, sumisweldo na sa pera ng bayan, lumalamo na, nagpaparetoke pang buwaka ng ina, pati ilong niya, pera ng bayan. Tutusin, wala akong pakialam magparetoke kayo, wala akong pakialam kung pera ninyo. Pero kung pera ng bayan, ang ginagamit nyo para tumangos ang ilong nyo, katulad nito ni Migaon, ay buwaka ng ina, di ba? So ngayon, mga
Tama, tama. Walang problema kung kahit uh, gastos niya ng isang milyon kada araw, basta pera niya. Pero kung pera ng taong bayan, abay, masakit yon. So yung iba, hirap na hirap sa pagtatrabaho para lang maitaguyod ang kanyang pamilya, nagbabayad pa ng uh, tax sa ating gobyerno. Tandaan natin, yung bawat binibili natin ah, ay mayroon po tayong contribution ah, doon sa tax, which is napupunta sa kaban ng taong bayan. At yun naman ang ginagamit ng mga politiko. Pwera na lang sa mga maayos talaga na ang pera natin ay naibabalik sa atin. So yung serbisyo na ibabalik sa atin. Pero kung buhaya, ako, kawawa tayo dyan.
kababayan, ayon sa ating nar- nakarating na impormasyon, basta may perang kapalit, pwede niyong i-take home ang Migaon. O, yan yung pangalan niya, Migaon. Bagay. O pwede rin Alpotera. O. So sabi ni Liza Ter, nga nga siya kay Karen Davila. So ngayon na nga, uh, punta muna tayo dito sa kay Karen Davila interview. I think that was two days ago, na uh, gusto nilang ipa, ipa nag-file siya ng House Resolution nga dito sa uh, laban sa S M N I na in, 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 ano niya, minamadali niya or pinipressure nila ang uh, National Telecommunication para isuspende ang S M N I dahil daw sa kadahilanan na na-violate yung uh, fake news and uh, yung you know, yung pinag-usapan doon sa uh, hearing na kung saan hindi nila pinagsalita si Ka Eric, 'di ba? Binaboy nila yung you know, illegal detention nila, si Ka Eric at saka si uh, ba, uh, Lorraine Badoy. Then also, kung hindi pa nag-aklas itong ating mga P M Aers ay hindi nila pinakawalan dahil natakot sila dahil kinasuhan na nga sila ng lawyer ni Ka Eric at ni Doc Lorraine na si Attorney uh, Harry Roque, o di ba? So ngayon mga palangga, doon natin nakikita na itong si ano na ito, si Migao Nograles ay utak bulinaw o utak dilis, okay? Dilis o utak tungaw. Okay, dahil doon sa interview na yon, for sure, nag-viral na yan. Ang pinaka ano doon, ang pinaka uh, nakita ninyo na tinanong siya ni Davila na kung ano yung specific na violation ng S M N I para uh, i-push nila yung pag-revoke uh, o pag-suspend ng kanilang prangkisa. Ang sagot ng Bigaon, isabi niya, iti-TikTok na lang daw niya. Kung di ka ba naman jutang Ginemes alpot ka alputan sa pinakaalpot, di ba? Iti-TikTok mo at nagbiga-biga ka pa. Nakapinakasya, tingnan ko yung TikTok niyan, parang kinakalay ko lagi yung kipay. Sabi ni Ayo, nagmukhang grade one si Migs kay Karen Davila. O di ba hindi mo maipaliwanag kung ano yung specific violation ng S M N I. Hindi ba po, kasi po, puro ka po. Ano sinabi mo dito? O, sabi ni, ni Davila, ito, ah, sabi niya, based on the hearings, do you believe that S M N I has violated this, their franchise? O sabi ng Migaon, uh, we have yet to see and nakita naman natin that they have uh, uh, mukhang may violation. Nakita naman natin, ah, mukhang may violation. Mukha, mukhang may. Ibig sabihin, wala pang violation. Mukha lang, pero wala. Wala. See, kung di ba ka naman bubita peron, hindi ka na bubita.
So yan nga po yung uh, sinasabi natin, ano, na sinasabi ni Congressman Attorney Mig Nograles uh, na mukhang may violation ng S M N I. Mukha pa lang, so ibig sabihin, wala ka pang conclusion, hindi ka pa sigurado, eh bakit mo ipasuspend uh, Congressman Attorney Mig Nograles? So unang-una, galing ka rin sa S M N I, tinulungan ka ng S M N I, pinaglalaban ka sa mga basher mo, pinagbigyan ka ng pagkakataon na makilala ng taong bayan diyan sa programa ng S M N I. So kahit palabra di honor na lang, utang na loob, At uh, di ba, ang uh, parang pinagmamalaki mo pa yung mission ni uh, Pastor Apollo Quiboloy. So dapat doon pa lang ay nanindigan ka uh, para doon sa programa na kung saan nakilala ka at nakatulong para manalo itong P B A mo. Yung ano ba yan, pangalan yan? Puwersa ang uh, Bayaning Atleta. So P B A, atleta. So totoo bang na-represent mo yung mga atleta po natin diyan sa iyong uh, party list? <laughs> Mga kababayan po natin, ano? So about sa mga party list pala, about sa mga atleta pala ang kanyang uh, party list. So nakatulong kaya ito sa mga atleta natin na parang hirap na hirap pa rin, walang budget tuwing nagkakaroon ng mga event, lalo na pang international. So hindi ko narinig na tumulong itong P B A. So kung mayroon man, sorry na lang. Pero sa akin, wala pa akong nakita, wala pa akong narinig na talagang tumutulong ito. So ganun pa man mga kababayan po natin, at uh, nakikipagbardagulan pala itong si uh, Attorney uh, Mig Nograles, ah, pati sa mga nagkokomento sa kanyang Facebook page at sinasabi pa ibang version umano ang uh, kanilang napapanood. So ibig sabihin, may iba pa bang version, which is nag-iisa lang naman ang kanyang interview ah, kay Karen Davila, mga kababayan po natin. So palagay ko ay talagang totoo itong sinasabi ni Maharlika na may malaking pera ang kapalit ng kanyang pagsasalita at ang kanyang paglaglag, pagtraidor sa S M N I News na dati niyang tahanan at tumulong sa kanya at dati niyang hinahangaan na si Pastor Apollo Quiboloy. At syempre, tahanan din ng mga Duterte dahil ito ang kanilang platform na isa rin sa tumulak sa kanya para mag-create nitong P B A party list, mga kababayan po natin. So ang paglaglag niya at pagsuporta kay House Speaker Martin Romualdez, so ibig sabihin niya ay talagang dinidisregard niya na itong mga Duterte na tumulong sa kanya. Itong S M N I na gusto niyang ipasuspend. So talagang ang bilis magbago ng tao kapag malaking pera ang pinag-uusapan. So yan po yung aking nakikita at personal na opinion, mga kababayan po natin. Opinion ko lang yan. So kayo, kayo nang bahala maghusga. Ano ba ang inyong opinion sa loobin patungkol sa isyong ito, lalo na kay Attorney Congressman Mig Nograles. Comment na po sa ating comment section, mga kababayan. Malaya po kayo, ha? Maging pabor man or kontra, maging basher man yan. Ayan, lagay nyo dyan sa ating comment section para basahin po natin. Malay nyo, matuto po tayo mula sa inyong komento. Paalam po! This is Kababayan Viral P H.